Breakfast tayo, guys.
May, may sinabaw na ano ko, sinabaw na bulalo.
Yung bib, yung ganito ko ngayon. Bulalo.
Bulalo.
Nahirapan talaga ako magkamay.
Maglilinis pa kami ng motor. Si Pogi at si, pangalan siya?
Po.
Si Po.
Bakit po?
Ba't po?
Pula.
Wala. Naglilinis po kami. Pagkalinis po, papasyal kami sa Tanza. Manguha po kami ng gulay. Dahil wala na po kaming gulay dito. Si Ina.
Naghatid ako eh. Ay, kami pala. Day off ni Papa Biban yan. Miyerkules.
Dapat kahapon kamo.
Dapat kahapon. Dinidiktahan ako. Kumana na yung mukha ko, oh. Nagkakaroon na siya ng pagbabago. Yun ngayon, nagbukas lang si Ina. Tulog pa si A J. Si Ella nakapasok na. Okay.
Nandito na po kami sa ano sa kubo. Kararating-rating lang din namin kanina.
Nasaan ba dyan? Tabi po.
<laughs> Baka may ahas dyan, biboy.
Wala na dyan dito, man. Dito sa sanghang gano, yun. Pa, aha, tingnan ka. May kalahating tabo na, wala pa.
<laughs> Tingin, tingnan ko. La ilapit mo dito, dali.
Oh, konti.
Ayun.
Okay, ba? Sanay, sanay mga nito.
Susumpa to. Doon, sa pag ano, yun, yung sanghang yan. Sa habang yan.
Oh, lumabo na.
Dali. Kuha ka dyan. Ayun, ayun, di. Ayun.
Wala akong tubig dito.
Hindi nakakain ba yan?
Oo.
Ik- Ikaw daw artista eh. Kinukuhanan kita ng video. Tingin pa oh, yung haba.
Ha?
Yun oh, sa may dahon.
Dito? Dito?
Nung una, yung mga ano, halaman, natuyo yung iba. Kasi nga hindi nakapagpatubig, gawa ng nasira daw yung prinsa. Ngayon, ayan na, bumalik na. Yan o, yung mga tanim ni natatay, bagong tanim. Di, ito! Ayan o! Patingin, patingin, paano ka ba manguha?
Linis siya.
Malinis ba lang?
Oo.
Eh, yung bang mga dating inaano nyo, saan nyo kinukuha? Saan nyo yung kinukuha?
Marami pang araw.
Ha? Mas malinis to.
Oo, dito lang yung mga damuhan lang ang kinakain yan.
Ayun po, dami oh. Di na. Yan, yan. Buhay. Hindi ba yan linta? Di, ito malaki. Ito, ito.
Ha? Naghihirap na.
<laughs> Naghihirap na raw siya. Nanguha na lang ng kuhol. Kuhol ba? Kuhol ng guba, eh, no? Kuhol bukid. <laughs> Diyos ko, naghihirap. Baliw. <clears throat> Pa, yun pa. Dami oh. Nakakatuwa naman. Guys, nakatabon ako mainit. <laughs> Kumukuha si B-Boy ng ano, <clears throat> ng kuhol. Malinis naman daw yan kasi bukid. Mas marumi pa nga daw yung ano eh, yung iba syempre sa ilog. Kasi syempre, <clears throat> kami naglaba dun or ano. Ito malinis kasi wala, puro damuhan. Tapos, hindi pa naman sila naggamot, no? So, wala pa. Di, ayun oh. Ayun, malaki. Ito, oh, oh.
Ayun.
Duli. Hmm? Patay. Ah, paglutang.
Meron ba?
Bawal kunin paglutang. Yung kinukuha lang ni B-Boy ay yung ano, yung lumulubog. Yung nakalubog. Lumulubog. <laughs> Yung nakalubog. Dahil yun yung buhay. Kapag nakalutang na, tegi na. Saan pa? Punta pa tayo doon?
Kahit pa ba?
Hindi ba nasasaktan yung paa mo?
Ano ito?
Patingnan, madami na. Tingnan. Pakita mo. Ito di. Dami na oh guys. Siguro ano yan, kalahating tabo.
<clears throat> Dito tayo. Dito maraming tubig. Kala ko isda. Butete yata to. Ayun o. Ayun o. Ang bibilis gumalaw. Hmm? Ayun yung mga bagong tanim na sitaw ni na tatay. <clears throat> Si tatay nagdidilig. Tatay!
Teka ba nang una setaw? Setaw ba?
Ayun, meron.
Bakit yung walang bunga?
<clears throat>
Yan lang? Wala nang bunga? Unang bunga lang yan. Tinakakarami na kuha mong kuhol. Doon daw sa may tabing prinsa, marami.
Ay! Baka mayroong uod. Sitaw.
Kaya marami din eh. Oo, ito malaki-laki eh. Oo, ganito sana. No? Mahal naman. Wala na. Doon sa mga balon, tingnan mo sa balon. Wala bang doon sa mga balon? Sa mga balon, marami yan. Nilalabo mo kasi.
Malinaw na ba, Le? Ina, wala ba sa mga balo na kuhol?
Yung sulok ng gerboy, tingnan mo yung talong. Meron, meron ko nakita mga
Saan sulok?
doon, meron mga talong.
Nangunguha ng suso, ay kuhol.
Ha? Yung isa, no? Napakain pa ila.
Hmm. Kakain ba yun si Ella?
Napakita.
Sasabihin sa'yo na Ella, ew.
Sabaw lang. Kala ko may kalabasa ka, eh, no?
Mm.
O, yun, ibigay mo ka na kay Gerboy. Nanguha ng ano.
Ikaw pa. Pati misis bakit? Naiiba mo siya pag nasigarilyo? Kumuha ka ko nagkakamuta. Sabi, si Pedro, kailan na may kaya ako, puto ito. Pati sigarilyo ko, pinaano mo.
Talong.
Ina, yan mo, yung pindutin mo.
Yun, nakita ko kanina yun eh. Ganda.
Alaga, perito, maganda.
Okay. Yung plastic.
Loko yung puta ng talong, naalagaan mo noon, lintik ang uod.
Ngayon.
Ngayon kakapraso eh, maganda.
Hindi pa yan magulang.
Talong doon, walang bomba yan.
Iba't iba na yung kulay.
Wala bono.
Ganun talaga ang talong.
Mais, wala bono, wala bomba.
Don't forget to like and share and subscribe na rin po. Thank you!